Morning! Nakasakay ako ngayon sa e-bike. Papunta ako ng clinic kasi nakasign contract na ako. I'm so happy today. And mag-PT. This is it. This is it. Dito na ako sa clinic. Yan na. Yan na yun. Nag-PT na ako. Ibig sabihin, signing contract ko na. Naka-signing contract na ako. Thank you, Lord. Thank you so much. I'm happy, Lord. Thank you. So, nandito na ako sa loob ng clinic. Hinihintay ko na yung result ng pregnancy test ko. Ayan. Hinihintay ko na lang yung result ng pregnancy test ko at makauwi na balik sa ako. I'm happy today. May 10, 2024. Ngayon nga today na nakasigning contract ko. Thank you, Lord. Yung hinihintay ko, ito na talaga. Ito na talaga, Lord. Coming na talaga yung new journey ko sa abroad. Thank you so much, Lord. Thank you so much na lagi mo akong ginagabayan para ito sa pamilya ko at mga anak ko. Yung future namin na kinabukasan, na magaganda yung future namin someday. Thank you, Lord, sa pag-guide sa amin, Lord. Thank you nga nandyan ka lagi sa amin. Thank you, Lord. Thank you. Love you. Bye. Bye muna. Kasi mag-wait muna ako sa result ko. Lord, ito na yung result ko sa pregnancy test. Thank you, Lord. Wow, ang ganda. Okay na. Pauwi na ako. Nandito na sa kamay ko yung result ng aking PT.
Go, go, go na ito. <laughs> Ito na yung simula ng aking new journey. Lord, gabayan mo ako lagi. Huwag mo akong pababayaan kasama ng pamilya at mga anak ko. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Nice siya diri oh. Sa likod ng hub. Pauwi na ako. Uwi na. Thank you. Bye-bye.